I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends, I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun. I'm waiting for the special touch you give. I'm needing it more than I ever did. I don't wanna be a sacrifice in love. Before you I will.
Alright, so magandang magandang araw sa atin mga kamamay, no? So yun, panibagong videos, panibagong updates na naman tayo, no? So yun, di ako nakapag-updates kahapon at gawa ng lakas nga ng ulan. Baha na naman to mga kamamay sa daan natin. So, kawawa ang aking mga Pomeranian. Naulan eh mga bibis. Yun si kamamay. Ano pong oras ang biyahe ni 12. So ngayon, maalis ito ngayon ng alas 2 hanggang alas 3, no, mga kamamay, at yan na lang daw po yata ang inantay, oh. And then si Rina Ibon, nandyan pa rin si Ra, no? Si Timotea nandyan at si Super Ono, si Beatrice, no? At si Lorenzo nandun sa pinakagilid. Yun, kung napapansin nyo may ano doon. Yun, katabi ng building, yun, sa likod. And then si Nueve mga kamamay, parang may lagnat na naman mga kamamay. So yun. Sana magpagaling ka Nueve nang matagal-tagal ang iyong biyahe, no? Shoutout nga muna pala tayo mga kamamay kay Idol Lisa Pereira, no? Sabi nagmamadali baka daw maiwan bus at malayo daw ang Grand. So regarding to sa ano yung comment ni Idol Pereira, no? Regarding to sa mga pasahero mga nagmamadali palabas pag galing sa Marinduque, Romblon, no? So kung napapansin niyo mga kamamay, talagang nagmamadali sila palabas talaga. At yun na nga, agawan doon sa bus, no? So yun. And shoutout din kay Idol Joel Tenorio, yun, shoutout, no? Lagi rin si Idol na nanonood sa ating mga video, sa ating updates sa tungkol sa mga biyahe, no? So yun, maraming salamat sa mga nag-share din sa ating mga videos. Thank you so much sa inyong lahat. Maraming salamat. And kay Idol Aaron Morante, yun, shoutout. At sabi ay kalmada na ang dagat, Idol. Yun. Wala na pong alo, no? So meron na naman tayong bagong parating na bagyo mga idol, mga kamamay. So sana ingat po kayo palagi, ano? Lalong lalo na doon sa mga nabahaan. At ang pangalan daw po ng bagyo ay Bagyong Dindo. Sabi nga po ay mas malakas pa daw po sa Super Typhoon na Karina o Typhoon Karina lang pala, walang <laughs> super. So yun. And shoutout din kay Iverson Abisilia. Yun, shoutout idol. At kay Hilarion Palacios, shoutout sa inyo idol, no. Sabi ni si Idol Iverson ay maganda ang aura ng paligid malapit sa nature. Sa Marinduque naman po yan yung comment ni Idol nila, ni Iverson Abisilia, no. And shoutout din kay Idol Roniel Pahanostan. Yun, shoutout. And shoutout din kay Carl Stephen Madurog. Sabi parang wala si Oliva. Yun nga po yung tanong nung makailan, no? Nandun na sa tawag dito, <laughs> nasa Romblon pa, <laughs> idol, no? And shoutout din kay Idol Bob Johnson, yun kay Sir Bob Johnson, shoutout po sir, no? And kay Sick Revolve, yun, shoutout. Ilang oras biyahe mula Lucena to Marinduque, idol? So minsan po depende po sa mga barkong ginagamit tulad ni 12. So natakbo lang po siya ng mga 2 oras. And then si Ibon, ay si tulad ni Beatrice, so natakbo ng mga 2.5, mga gano'n, no? So si 8, mga 2.5, gano'n. Ayan. So yon, habang nagantay tayo sa Coast Guard, so punta muna ako doon sa ating inn, mag-i-in muna tayo <laughs> baka dito. So tara, let's go. Thank you. Sa si Lorenzo doon, no, mga kamamay, oh. Saan kaya yan? Ay, magkakarga nga pala mga dangerous yan mga kamamay, pa Romblon naman yan, no? So ito na, clearing na ito si 12 mga kamamay, paalis na. Oh. Ayan. Si 9, nandiyan pa si 9. May sakit si 9. May sakit na naman. Trevor Bira. Ayun, inarya na mga kamamay. Alis na.
Click.
Oh, yun. Sama yun. Yan yung player ni ano eh, Sir Chris eh. Alis na.
Kasama sa Reyna.
Player ni Sir Chris yun. Oh. Anong sira ni ano? 9? Propeller na naman? Propeller na naman. Tay tayo dyan. Mahinang pagkagawa ng propeller. So yun, paalis na rin yan si Uno mga kamamay. Bye-bye, Dose. Ingat sa biyahe.
So nandito na po si Unse, mga kamamay, no? At galing po ito ng Marinduque, mga kamamay. So siya naman ang pumalit sa pinag-alisan ni 12. So si 12 nakalis na papunta Masbate. So maraming salamat na rin pala sa mga nakapag-share ng ating mga videos, no? At nalalaman din ng ibang mga gustong umuwi ng kanilang mga sa probinsya, no? Tulad ng Romblon, Sibuyan, Romblon Romblon, San Agustin, Simara, Calatrava, yun. Especially sa Marinduque, Masbate, mga kamamay, no? So yun. Yan. So yun pa rin number ko nandito. Si Ibon, si Timotea, si Ruiz, Lorenzo Ruiz at si Beatrice, ano. Si Uno pala nakaalis na. Di na natin naantay kanina pag-alis. So alam niyo na mga kamamay, ang sakit na naman ni, ang lagnat naman ni Nueve ngayon ay ano naman, propeller na naman. Propeller na naman. So ayan na. Alam niyo naman mga pasahero, nasa ano, nasa tawag nito, nasa harapan. So yun, shoutout kay Hippie, nandiyan pala si Hippie, oh. Ay, lampas ka na, Syong. Syong, lampas ka na, oh. Alright, so yun, thank you so much. Ayan na. Yari, nandiyan si Hippie, <laughs> nasa taas. Nakaabang na. So, galing yan si Hippie sa kabila, mga kamamay, nag-inspection. Yun, takbuhan na, mga kamamay, no? Yun na, naglabasan na. Di ba tapos na pag, ano eh, ang pag, tawag nito, ang paglagay ng sapin, nag-ano na agad, takbuhan agad yung mga tropa. So sabi nga ni Mama Aris Girl na isali daw sa marathon <laughs> at mabilis daw tumakbo itong mga tropa nating ano. Ayan. Alright. <clears throat>
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love.
I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity. You take me under. For you I surrender. You're making me land on other side of gravity.
Ayaw.
Boy, you got me under. Boy, you got me fond of you. Boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live. Let me live again. I'll take no more from you.
So yun, nakalis na pala si Timotea mga kamamay, no?
You got my soul, oh. You let me fly, you let me go.
So yun, ingat po sa biyahe, Kapitan ng Timotea.
Oh, now you're gonna see it clearly.
So ang nandyan si Onsi.
Throw it on the weekend. You want me, then you leave me.
Nandyan pa si Onsi. Ang parumblo ng Star Shipping Lines. Ayan, oh. Pero si Timotea, nakalabas na ng breakwater. Right. Alright, so yun, may dumating na naman mga kamamay, no? Barko, galing Marinduque na naman. Si Marie Cristina. Si Christina, baby.
I wanna be your fun girl tonight.
So si Unsi, nandiyan pa rin si Unsi mga kamamay.
I'll take you whatever.
Hindi pa nakaalis, no?
Don't ever stop.
Ayan.
Give me your touch, give me your love.
Oh, nilapat na.
Give it some more. I'm losing my sanity.
Nakatagilid na.
You take me under.
<laughs> Bumalagbag na, oh.
For you I surrender. You're making me land on other side of gravity.
So si Beatrice, malis ngayon mga kamamay, oh.
Oh, you got me
Ngayong alas 5. Malis na ngayong alas 5, no?
I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live.
Ibarya.
Let me live again.
Pumpa, pabor, rumpa.
I'll take no more from you.
Ano daw? <laughs>
You got my soul. Oh, you let me fly, you let me go.
Malit na Christina, sunod si Beatrice.
Oh, now you're gonna see it clearly. Throw it on the weekend. You want me, then you leave me. You got my soul. Oh, you let me fly, you let me go. Oh, now you're gonna see it clearly.
Ano lang ba yung player?
Throw it on the weekend. You want me, then you leave me.
Labas na pasahero.
Si number 26, si Sina, yun. Parang sabi nga ni
Kakaunti lang yung pasahero niya, no? Ang ilan lang yata eh. Wala, hindi yata umabot ng 20. 2, 4, 6, 8.
Kakunti lang pasahero kasi nag-start na pasukan kanina.
Mga nakapasok na, no?
Ito na lang.
Pero kasama sa uniform, ano?
Oo, kasama yan.
Lahat naman yata sila.
Alis na mga kamamay si Onse, no? Yun. Shoutout sa ating shipmate dyan, tsaka sa segundo engine. Yun. Sa maestro natin dyan, si Maestro Kim Emmanuel. Yan, lumipat na. <laughs> Yan ay dati sa Uno, ngayon ay nasa Onse na ngayon. Yan. Alright na. Papalis na. Hindi pala nakaayos yan si Onse, oh. Yun, nakatukod yung pinakapitan doon, oh. Oh. Shoutout kay Kapitan. Yan. Kapitan ng Onse. At sa lahat ng mga taga Star Shipping Lines, yun, shoutout po sa inyong lahat mga idol, no? Ingat po kayo palagi sa bawat biyahe ninyo. Nawa po ay gabayan po kayo ng ating Poong Maykapal sa lahat po ng biyahe at kung saan man kayo naroon. Alright. Shoutout din kay Parser, yan si Parser. Parser na Pugi, shoutout. Yan ah. Ay, magkasabay. Atras si Unsi, naka-atras na si Beatrice. Ayun oh, si Beatrice. Yun, nag-usok na. Yun, tiniklop na ni ano, tinupi na ni Tropa yung kanyang flag. Yun oh. Tag na Star Wars. Yun. Andun na si Beatrice oh. Ayan na. Umangat na at nakalabas na si ano, Beatrice mga kamamay. So ang takbo lang din ni Beatrice mga kamamay nasa mga 3 oras lang din, oh. At yun, iisa lang man makina niyan. Ayan oh. Kung napapansin niyo. Ito si Onse. Alright. <laughs> Shoutout mo na dyan.
Yo, magandang magandang hapon sa lahat ng sumusubaybay at saka subscriber na lahat ni Silot. Magandang hapon sa inyo.
Yun. Thank you, thank you. <laughs> So yun, maraming salamat no kay Tagar. At yun nga, pa-support na lang po mga kamamay ng ating YouTube channel no, Jomer Official Vlog. Sana po ma-share nyo pa ang ating mga videos para po sa Mga nangangailangan pa ng updates tungkol sa biyahe dito sa Port of Lucena City, sa ating papuntang Marinduque, Paromblon at pa Masbate. So yun, hanggang dito na lang ang videos natin, mga kamamay. Sana nagustuhan nyo ang updates natin sa mga araw na ito. At thank you so much mga mas mga parating pa at mga bago pang mga viewers natin at mga subscribers natin, no. So abangan ulit din natin ang Star Wars 15. Medyo malapit na rin yun, mga kamamay. So abang-abang na lang tayo. So i-update ko pa rin kayo, mga kamamay, pag dumating yung barko na yun. So muli, thank you so much and God bless. Ingat po kayo palagi. Laging paalala na kamamay. Ingat, bye-bye.